Bago may naglalapod na naman.
Magandang hapon mga idol. Kasama ko yung mga tropa. Si Nado. Mga ano mo na? Limutan ko na ah. Ah, Liam. Idol, halika dito. Dito, yan. Kasama ko yung mga tropa. Ilan lang kami, apat.
Ayun po.
Ay, dandan, halika nga dito. Ayan, pre. Shout out. Sino siya shout outin mo? Papa mo. Ah, may pabali pa rin po kaming dalawang Vietnam kite.
Agi, maayos to ah.
Mga idol. Yan, sige, baba po ni Bernardo Bugtong.
Bernardo Bugtong.
Yan po. Ay, tst, idol. Ikaw mga, ikaw mga mag-video. Yan. Susubukan namin.
Po yung Vietnam. Na isa.
Ito nga ito. Mamaya to.
At ito po.
Mamaya to.
Layangan na yan, layangan.
Kung sino gusto pong bumili, bili na.
Ito yung miedo. Bumili po kayo ng tali at magpapamigay po si Doc Willie.
Opo.
Dito, vlog.
Bumili po kayo ng tali at ganito po ang tali.
Ah, ano pangalan mo? Tito Vlog Willie?
Bibigyan po kayo ni, ni Tito Willie Vlog ng kwan, ng ganito or ganyan.
Nakuhan ko eh, Tito Willie. Tito Willie. Ay, Tito Willie Vlog.
Ano yung kwan?
Basta nakapalo kayo.
<coughs> Oh, gago.
Sino magtatalang ako? Ikaw, ikaw magtatalang, ikaw magbabagting.
Ako na.
Ha?
Ako na, ako na magbabato.
Ikaw na magpa... Huwag mong gagalawin itong mismong kwan ha.
Ito, magpalipad. Oy, ramin mo yung gloves.
Itong kwan, ito, ito, ito.
Masugat ka dyan.
Itong hawakan mo.
Hindi, hindi. On, oh.
May gloves dyan.
Ito nga, huwag mong gagalawin yung nasa ito. Ito lang hawakan mo ha. Alam mo na.
Ito, ako magpalipad.
Hindi, darkura mo lang.
Ako magpalipad.
Yan po si Bernardo Bugtong.
Ako magpalipad to.
Siya po magbabagting. Hawakan mo, idol.
Wow, jump.
Hawakan mo. Sundan mo sa pakita mo kung saan yung lilipad. Palipad mo. Alam mo na kapag hilahin ko medyo mahigpit, medyo ilaban mo tapos bitaw. Ha?
Kainit.
Wala lang po masyadong hangin, kaya hindi po masyadong mapalipad ng maayos.
Ayun mga idol, lumipad na! Lumipad na, idol!
Idol!
Ay, bumabagsak eh.
Ring na naman na! Baba ba naman?
Po. Wala na po masyadong hangin. Kalayo na po. Sasaluhin po natin.
Ito po ang susunod na papaliparin. Walang hangin.
Ito po ang susunod. Baka maayos-ayos na. Baka baliktad yung hangin!
Baliktad nga. Baliktad ng hangin.
A perfect landing.
Perfect landing. Perfect. Perfect landing. Perfect, perfect. Uy, ako.
Baliktad yung hangin, oh! Pag ganun.
Baliktad.
Dapat dyan ako.
Oo, dyan lang. Baliktad hangin.
Sige, doon ka, doon ka. Sama mo yan. Ulit mga idol.
Saan?
Ulit daw po mga idol.
Wala. Bangking yung, uh, yung hangin.
Hangin.
Bangking.
Bangking.
Hmm. Bangking.
Anong pangalan mo?
Kunin mo yung tali. Saan yung tali?
Clark din Sindaye.
Kuntinggar.
Yan niya ako. Yan mo.
Ay, bigyan mo daw siya.
Ano yung tali dun, bar? Takasin mo.
Sige, idol. Oh. Eh, kunin mo yung... Baba mo na, baba mo.
Muntik na yung saranggola natin dun, idol.
Ito, ilaw, ay, kunin mo ako. Kung babagting, ha? Babagting ko, ha? Wala, medyo mahina po ang hangin, mga idol. Andyan na po si Boss Jomel. Babagting niya po yung saranggola niya.
Ayun na po.
Ganito ka! Idol, baka nito ka! Uh, Tara! Hey!
Idol, shout out!
Tara! Tara, Jomel! Boss!
Boss Jumel!
Bagting mo nga yun! Dito, dito, sundan mo ako. Sige, videoin mo yung... Hey! Yan po si Tito Willie vlog ko na.
Po, si Tito Willie vlog. May tayo pong na sumabit. Ay, muntik na. Ito po. Katalang po ni Tito Willie vlog. At si Tito Jumel naman po.
Gawa niyang Vietnam kite.
Talang niya na po. Ang Vietnam kite. Tito Willie vlog. Subukan natin mamaya yung isa. Ah, tumalang na po.
Ayan na po yung, saan na? Hindi ko makita. Ayan na po yung Vietnam kite na na-update ko sana kaya yung paggagawa. Hindi ko na ma-update. Kasi lowbat po yung cellphone ko mga tito. Ayan po. Medyo malakas ang hangin sa taas kaya may kulang sa ulo. Kulang sa ulo, idol! Yan po yung Vietnam kite mga idol. Yan. Mataas na po siya pero parang walang hangin sa taas po. Yan. Yung kulang po yung <laughs> hangin. Wala, hindi ko may tutorial kanina kasi sira yung cellphone ko kanina mga idol. Alam niyo naman yung mga gamit ko eh pang Realme lang <laughs> yung mga idol. Wala po akong memory card. Phone memory lang yung ginagamit ko kaya konti-konti lang yung buwan. Saka hindi ko pa gaano alam mag edit edit mga idol. Yan po. Tinatakbo po ni Boss Jomel.
So, wala pong hangin.
Boss Jomel vlog. Parang nahihirapan po ang hangin. Pero taas. Ayan na po yung Vietnam kite.
Ayan po, perfect yan.
Ayan. Wala pong hangin pero sa taas, mahina ang hangin sa taas.
Baka sumabit!
Ano? Shout out!
Ah.
Yung shout out mo, papa mo!
Oh. Hi.
Yan po, bumagsak na po ang Vietnam kite kasi mahina po ang hangin. Ha? Amanda ba ganito? Wala.
Ito po ang paggawa.
Yan po yung Vietnam kite mga idol. Bit-bit po ni Bernardo. Bot-bot niya, pinapakita niya yung paano gumawa. Kasi ito po, hindi pa gaano tuyo.
Kaya guys, kasi siya hindi tumaas eh. Hindi ko na-update kanina kasi alam niyo no, nasira yung cellphone ko. Realme lang po yung ginagamit kong cellphone. So, saan banda? Oh, ganito? Ha? Yan, itatalang po namin ulit. Paki-video na lang, Mister Bernardo. Sundan mo na lang ako. Yan po. Ito po yung ginawa kong kwan. Parisukat. Medyo malambot po siya. Saan? Banda?
Yun, o court. Shoutout po sa mga ganyan.
Diyan ni Juming mo, ito ni Serbong. Ang baka kami datag guys.
Hindi sa kayo nagluluto kayo sa.
Ana, panagay ito na tatati ka rin si ko, si nagpati sa sa Jimmy sa balay ni Juan, sir nga ko.
Noel.
Well.
Gagawa man jayen.
Awanin lang sila papanjay nang. Oh. Yan po. Dito, dito, Bernardo. Ang hangin. Meron ba? Yan po, parang mahirapan tayo mag ng hangin, mga idol. Idol, sinong gustong magpa-shout out? Shout out, idol. Manonood ka sa kuan, vlog ni Tito Willie Vlog. Dun sa YouTube channel. Ito po yung kalawak ng pagpapaliparan namin. Itong tinatawag na, tinatawag naming tanap. Kaso wala pong hangin sa taas, mga idol. Yan po. Bababa na naman po si Vietnam Kite. Yan. Shoutout pala kay Boss Kalitar, kay Peace J P Vlog, I T V pala. At Kuya Franz. At J C T V. Shout out. Yan kite. Yan. Walang hangin. Yan po kalawak ang aming pagpapaliparan. Yan. Yan po, tinatakbo po ni Boss Jomel. Ayan po siya. Andun. Oh, mahina po ang hangin sa taas mga idol. Pasensya na po, mahina ang hangin. Kanina po malakas ang hangin, pangbagyuan naman po. Ano yan mga ay pagkain ng kuan. Shout out, shout out. Sino gusto mo pa shout out? Ano, shout out na.
Say out na, idol.
Ah, Tito Willie Vlog, ah, sa YouTube channel.
Wala naman, di naman, naman, naman.
Wala, mahinang hangin mga idol. Ayan po si Boss Jomel. Mahinang hangin mga idol. <laughs> Ninong, shout out. Magsak na. Ayan na po, bababa na po. Yun na po ni Mister Bernardo at si Juan. Op! Yeah. Balik nga na dito. Na, may hangin, boss. Yung sa'yo, okay yan. Paliparin natin sa'yo, okay yan. Magaan yan eh. Uy, ba't ka dyan umi? Shout out mga daling, dalaginding.
Tito Willie, baby ako awa.
Yan po yung mga dalaga. Ha?
Baby ako awa.
Oo, oh, umuwi ka.
Ate, baby ako awa.
Ito yung layangan kite.
Diba, di ba ako? Paliparin na, ano? Paliparin.
At yung saranggola ni Boss Jomel. Tatalang po natin, babagting po natin.
Shout out, Bible.
Yan po, di po namin to. Isusunod namin to.
Mana,
Kaso mahina po yung hangin.
ano yan?
Hindi po rin kaya. Yung mga ganito po na goryon, kayang-kaya pong mahinang hangin. Kasi malambot po siya. Ito po.
Hila mo.
Palipad namin isang araw. So, paliparin namin. Talang, talang. Bagting natin to, boss.
May ganito.
Eh, baba mo muna yan, idol.
Bagting na natin.
Pawisan si Boss Jomel, mga kuya, mga tito.
May hangin, tagat ko.
Ah, dito no.
May hangin, tol. May tol.
Yan po si Bernardo. Ayan, tinitis.
Hmm,
Play ni, dinitis. Play po ni Idol Juan.
Jumel.
Ah, ito, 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 pwede.
Yan, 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 yan.
Ah, saan na yung kaya? Eh, bigyan mga idol para.
Monkey ka.
Paliparin ko to to.
Ninong! Ninang, shout out! Shout out!
Malgapo.
<laughs> Yan po mga ninong at ninang ko. Yan. Shout out po.
Lipat na ng saranggulit.
Tito Willie Vlog. Manood po kayo sa YouTube channel.
Tayo, Daddy.
Magting. Boss Jomel. Magting.
Daddy, uwi na tayo.
Nene.
Uwi ka na dun.
Oh, dito, dito na. Ano, sundan mo.
Hindi pa lumipad saranggola mo, be.
Oh, paliparin natin to.
Mamaya na uwi.
Dangkite. Hindi na palipad yun oh. Walang hangin. Kulang. Hindi kaya.
Kasi naka-zoom pa eh.
Baligtad ata eh.
Ito po dapat kakapal kapag guryon lang ang inyong papaliparin. Jojo!
Itong yung ginawa ni Boss Jomel. Paliparin po natin.
Oh, pag ganito, pag ganito yung hangin. Yeah, dito na, bang malakas pa.
Sige, gana. Ah.
Dito po dapat kakapal ang inyong tali pag sa pag nylon.
Talaga, loloko ka talaga.
Tapos paliparin niyo po yung baka.
Dito, dito, lapit ka, idol. Oh, fight! Ganyan, lilipad yan, aangat yan. Bigat ng Vietnam. Ayan na po yung guryon. Aangat yan ha.
Di po makita, kaya yun, i-zoom mo na lang.
Makita. Ang hirap tingnan niya. Ayan po yung kite po ni Boss Jomel. Wala rin hangin ata mga idol. Ayan po. Tumaas na po. Yung sa amin hindi po tataas kasi mabigat. Shout out mga idol. Ayan po. Tumaas na po yung kite ni Boss Jomel. Kasi siya po yung patayugin na guryon. Saan na yun?
Hirap ah. Ayun po, yan. Wag na yung isa, yung isa na lang baliparin, yung layangan. Yung layangan na lang. Ah, hindi, hindi, hindi. Uh, babagsak, mababali lang yan.
Testing lang namin ulit.
Kanina sana malakas yung hangin, okay lang. Yung layangan lang.
Sige, sige, sige.
Kasi kapag ito, mabigat po yung walang ulo.
Mag next video ko na to.
Next video na lang. Uh, ikukan na lang po natin.